Parang ito yung lineup na pinaka-easy na makakalaban ko gamit si Leslie ah.
Battlefield. Smash them.
Sinasabi ko sa inyo, pre. Hindi ko to papatawarin itong mga kalaban na to. Jorel Tolentino Alejandro, shoutout. GG Bunil to lahat, pre.
Thunder can drown the screams of the cowards.
O, di ba? O, ano, Bruno, papalag ka, Bruno? O, ano, Bruno, ha? Ano, Bruno? Ano, Bruno? O. Ano, Bruno, ha?
Aim for the head.
O, ano, Bruno? GG.
Don't blink.
Diba? GG, Bruno.
Don't blink.
Yan ang sinasabi ko sa inyo.
I fight because there's someone I must.
Pag ako kasi nag-Leslie, pre, wala kasi akong patawad, pre. Pag ako nag-Leslie, pre, wala kasi akong patawad.
Don't blink.
Pag ako kasi nagli-Leslie, pre, talagang dinidin ko yung mga binada ko, pre.
Don't blink. Nice weather. Should have brought Violet with me. Don't blink.
Launch attack!
Patay.
Don't blink.
You have slain an enemy!
Diba? Wala na. Paano na yan ngayon? Eh, paano na yung Marks Manila? Talagang luging-lugi na to. Wala na, pre. Luging-lugi na yan, pre. Ah, pre, dito tayo, pre. O, dito, pre. O, para hindi na siya makakan, pre.
Ally has been an enemy has been slain.
Hindi na yan makakatkan dito, pre. Hindi na yan makaka-level up dito, pre. Walang layo ng kan, eh. Wala na, pre. Paano na yan ngayon, pre? Wala na. Ano nang level yung Marks Manila, pre? King ina.
Slain the turtle. Initiate
Don't blink.
Ano? Wala na, pre.
Don't blink.
Oh, GG.
Don't blink.
GG. Oh, boss.
Don't blink.
Talaga naman napakalakas ko, oh.
Hard to define. Yet sometimes enough to erase it all.
Napakalakas ko talaga, oh. Ano? Ano, ah? Ano? Wala, eh. Kapag kasi ako nag-Leslie, talagang wala makakatalo sa akin, eh.
Don't blink.
Talagang isa akong napakalakas mag-Leslie, men. Alam nyo naman, di ba, na isa ako. Kawawa na yung Marks Manila, oh.
O, di ba? Sabi sa'yo eh. Ba, sabi sa inyo eh. Di ba? Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Sabi ko, medyo mahina. Mahina ang kalaban ah. Papatay nga tayo. Ayun, nagpakamatay ako. Di ba?
I'll make every chance count.
Wala eh. Alam nyo kasi, ako kasi isang pinakamalakas na ML user. Pag napapansin ko kasi na luging-lugi yung kalaban, nagpapakamatay ako. Okay? Sinasadya ko magpakamatay kasi medyo mahina eh. Medyo mga supot eh. Kaya, oh, ito, patay to, oh.
I usually never go switch sides.
Oh, ta, ta, ta.
Just make bad decisions, though.
Sige, pre.
Don't blink.
Oh, patay.
Don't blink. This is it. Keep it up.
You have slain an enemy. Initiate retreat. Initiate retreat. Double kill.
Don't blink.
Initiate retreat.
Ah! Tinulak ako sa apoy! Tinulak ako doon! Retreat ka na, pre. Retreat ka na, pre. Sinadya ko yun, pre. Magpakamatay doon, pre. Sinadya ko yun, pre. Sinadya ko yun, pre. Sinadya ko yun, pre. Sinadya ko yun, pre. Nang sa ganun, pre. Alam mo kung bakit sinadya ko yun, pre? Kasi sinadya ko yun, pre. Magpakamatay ulit, pre.
Past never holds me back.
Para naman makabawi sila. Medyo kinakawawa ko na sila eh, di ba? Dapat lang na magpakamatay na tayo. Eh, dito na nga ako sa baba, pre, kasi kawawa na dun sa taas eh.
Chill.
Doon ka na sa taas, pre. Bugbog sarado na sa taas eh. Di ba?
The beauty of life.
Siyempre, pag bugbog sarado na, kailangan na natin ng kan. O, tulad nito, oh, tangina oh. Ang kulit eh, no? Ang kulit mo eh, no? Good job, good job, Angela.
Stay calm. Don't blink.
Patungan mo lang ako ng patungan. Ay! Sige, sige, sige. Litsunin mo yan lahat.
Aim for the head.
Nice. Go.
Blink. Face the storm!
Sayang naman. Ay!
Keep it up.
Buwisit! Buwisit! Ay, nako, mali na naman. Dapat na ganyan ako, plinikiran ko, no? TikTok sana yun, eh. <laughs> Dapat na ganyan ako flicker, no? Patagilid, no? Ayop na yan. Lupit sana nun, eh, no?
I'll make count.
Wisit, sayang. Tangina, men. Sakit kasi ng ulo ko, pre.
Kaya di ako nakaisip ng kan. Gandang laban sana yun eh, no?
Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender.
Ay, liplikiran mo ng ganun, naputi. Ayop kasi yan eh. Ayop kasi yan eh. Yan na yan eh. Sige pre, banatan nyo lahat pre. King ina yung mga tarantado yan pre. Sige pre, pulbusin nyo. Uy, back na pre, back.
Hang in there. Don't blink.
Naiinis ang puso ko't sumisigaw. Pati pag-ibig ko't...
Watch out. My rifle's a little bit grumpy today.
Ayop na yun, nasusundan ako doon.
Don't blink. Perfect timing. Oops. Didn't mean to shoot you in the face.
Eh, para lang runner boy. Kala niya siguro mahabol niya ako eh. Ang ina pre.
Accuracy.
Okay, walang matigas na mainit na tinapay dito pre.
The enemy has slain.
Nice.
Slain an enemy.
Good job, man! Good job, man!
Aim for the head.
Wala talaga makakatalo sa isang Leslie God sa buong mundo. Talaga namang napakalakas ko mag-Leslie. And I'm really, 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 really proud of it. Kasi bilang isang Leslie user, isang top global Leslie na napinanganak noong 1964, 1685. Lahat ng sniper ko tumatagos! Ba't ganun? Binabasag ko dito, binabasag din doon sa may gilid. Pero siyempre, bilang isang Leslie God,
Don't blink.
Our turret is under attack.
Thunder calling.
ay! Gusto nyo akong bibiradahin!
Don't blink.
Ay, ang dami nyo ha! King ina nyo ha!
Not ready.
Ge!
Don't blink. Don't blink.
Ge!
Not ready.
Our turret is under attack.
Ge!
This is...
Mamaya lang kayo, pulbos talaga kayo sa akin.
Life is hard to define.
Sinasabi ko sa inyo, 1964, 1685, 18, 18, 1994.
Sometimes one bullet is
Bilang isang pinakamalakas na isang Leslie user, bubugbugin ko kayo from the left to the right.
Don't blink. Don't blink.
From the left to the right! Ah?
Don't blink.
Murag right! Wala ditong kalaban, no?
Has been slain.
Eh, di natin. Nandun lahat, eh. Diba? Pag nandun lahat, syempre, bugbuin natin tong tore, pre.
O, TD. O, di ba? Napakasimple lang mag-TD. Turi down yan, siyempre.
Nice weather.
Ay, nako.
Launch attack!
Kala niya siguro kaya niya akong patayin eh.
Rampage!
Men, objective lang, objective lang. Huwag naman kayo magpakamatay sana, please lang. Bilang isang malakas na ML user.
Not ready. Perfect timing.
Gather up the Lord!
Sige, banatan mo, pre.
Slain Lord.
Sige lang, pre, sige lang, pre.
Team destroyed a turret.
Ito na, pre, ito na, pre. Sige, pre, sige, pre. Pasok, pre. Sige lang, piktos-piktos lang ako. King ina, basag yung itlog niyan.
Don't blink.
Hindi, kaya to, pre. Oy, gago, ano yan? Pumasok! Tang ina, tarantado. Pumasok, oh.
Ally has been slain. Ally has been
That's what you get for being too slow.
killing spree! An enemy has been slain.
Don't blink.
Ba't kasi pumasok? Yan ang problema sa inyo, eh. GG tuloy tayo. Oy, retreat, pre.
Initiate our turret is under attack. An enemy has been slain.
Papasok kasi ng pasok, eh.
Getting your finger off the trigger is nothing like science.
Eh, kung hindi ka pumasok, hindi sana hindi ka pumasok.
Turret is under attack.
Eh, pumasok kayo, hindi na papasok kayo, hindi na... Nayawa na ron, baligya, balot na ron, na perde pa tanan, unsa na kalibutan ron.
Thunder can drown the screams of cowards. I like it.
Hay, nako! Shit, bulbul.
Don't blink. Good choice.
Our turret is under attack.
Not everyone knows what it takes to handle a gun.
Gagi, ba't nagkan pa ako ng penetration?
Our turret has been destroyed.
King ina naman, ginamit ko pa yan.
Don't blink.
Kalma, titi, ah.
Don't blink.
Ally has been slain.
Shit, yun na naman.
Initiate retreat.
Lagi na lang kayo namamatay. Paano na yan ngayon, pre? Binugbog natin Marks ng Manila, pero tayo naman din nabugbog, pre.
You were Don't blink.
Shit.
Don't blink.
Lagi mo nang tandaan ang pusong nagmom.
Thunder can drown the screams of the cowards.
Killing spree.
Don't blink.
Well played!
Thunder calling.
Ay, pre, patay kang bata ka, oy.
Initiate our turret is under attack.
Has been destroyed.
Don't blink.
Back, back lang. Shit, GG. Leche.
Nice weather.
Our inhibitor turret is under attack.
Should have brought Harley with me.
Kumusta ka? Aking mahal talaga to, pre! Kailangan ko ba bang critical? I think kailangan ko dito kan eh.
I fight because there's someone I want.
Shoot, Mariusip! Iti isang kabaw! Kung matatalo talaga tayo, pre. Lamang na, naging iti pa!
Don't blink. Gather up the Lord! Under keep it up.
Ay, gagi, dinala pa dito.
Don't blink.
Request inhibitor turret is under attack. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain.
Ay, di puta.
Initiate retreat.
Don't blink.
Shit.
An ally has been slain. Mega kill!
Oops. Name face.
Kalma lang, kalma lang.
Face the storm.
Mamatay ka! Piste, sinalo. Magikin mo, pre.
Don't blink.
An enemy has
Nice, good job.
Don't blink.
Wow, kinana, kidi, kinakabahan itlog ko sa larong to. Ay, oh, kinis na. Pre, gamitan mo ng teknik, pre.
Lightning lies.
Dapat mananalo tayo dito.
launch attack.
Di pwedeng di tayo mananalo dito. Dapat tayo mananalo dito, pre. Sabi nga ng mama ko, do what you do. If you do what you do.
Getting your finger off the trigger is nothing but a sign of surrender.
Uy, gago, patong agad.
Initiate retreat.
Dragon ba?
Initiate retreat.
Don't blink.
Sa likod, ah.
Initiate retreat. Inhibitor turret is under attack. Request backup.
Tangina, titibay ang puta.
Don't blink.
Ano bang kinakain nyo? Bato? Ba't ang titigas nyo?
Don't blink. Don't blink.
Our inhibitor turret is under attack.
We can still win!
Not everyone knows what it takes to handle a gun.
Hilhil kang yawa ka, buwisit niya, tingin, pisti mo.
Don't blink.
Sige lang, sige lang, kaya natin to. Tiwala lang. Fight item lang.
I hear steps.
Full item ako dito, GG yan sila, pre. Isang putok ka lang. Mga ganun mga birada ba? Isang putok ka lang! Isang putok ka lang!
Life is hard to find, yet sometimes one bullet is enough to erase it all.
Dip mo na, dip mo na. Kaya, paano tayo mag-isang putok dyan kung mawawasak yung turi natin, di ba? Di, tanginang tigas! O yun. Ina, punit.
Don't blink. Watch out. My rifle's a little bit grumpy today.
Sige pre, sige pre.
Don't blink.
Launch attack!
Don't blink.
Shut down!
Lightning rage!
Launch attack!
Nice!
Double kill!
Nice! Sabol! O, tore, tara, katirer, katirer. Dito boy, dito boy.
Don't blink.
Kaya lang, kulang tayo, min. Kaya ba natin? Di ako sure, baka pa... Ayun na.
Don't blink.
Retreat na lang. Uy, gago, pumatong agad.
Not everyone knows what it takes to handle a gun. Thunder calling.
Godlike!
Gather up Being too slow.
Good job, good job. Tara, Lord tayo. Lord, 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 boy. Pre, dito, pre, dito, core, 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 core.
Don't blink.
Ay, di puta.
Face the storm!
Uy, gago, lumapit.
Ally has slain Lord! Launch attack!
Tough, but slow.
Launch attack!
Perfect timing. Thunder calling.
Legendary!
Thunder calling.
Ally has
Don't blink.
initiate retreat!
Don't blink.
Legendary!
Pre, pre! Kunting katahimikan!
Don't blink.
Launch attack!
Don't blink.
Request backup!
Shit.
Don't blink.
You destroyed
Pre, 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 dito sa taas, pre, sa taas, pre.
Watch out. My rifle's a little bit grumpy today.
Okay.
Let's go, let's go, let's go. Dito, dito, dito. Ba't ang baba kasi ng kan ko? King ina naman. Kaya pala hindi ko nakikita yung kalaban. Ayun o, patay oh. Uy. Nice. Sige. Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Patay to.
Aim for the head.
Sige, ubusin natin yan!
Didn't mean to hurt you.
Savage, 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 savage! Give it to me, King Ina! What a moves! Special to be si Mapaki! Sus Mariusip, sasabits ko na sana eh. Yan ang mga top global support Leslie. Oh, kita nyo naman siguro yung top global support Leslie ng bubugbog. Oh, Sus Mariusip. Sabi ko na nga ba eh. Kala ko iyak naman ako, di pala ako iyak dun eh. Buti na lang nandun si Angela, patong ng patong.